Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon ngayon pong October twelve. At syempre po ngayon pong last draw, ngayon pong hapon na to mga kalaki, sa mga hindi pa po nakakataya dyan at sa mga gusto po ng mga lucky numbers ng ganitong oras po mga kalaki ha, sa mga humahabol dyan ng mga last minute draw. Ito po mga kalaki ang mga kompletong lucky numbers uli na ibinibigay natin ha. Nagbibigay po tayo tuwing umaga tapos inuulit po natin ng gabi, pero ibang lucky numbers naman po mga kalaki, bagong sumada po, okay? Kaya lagi pong fresh ang mga lucky numbers natin dito at maraming nananalo dahil mga bago lagi ang lucky numbers natin. Proven nyo, proven nyo na po kami ni Lola Carmen mga kalaki na marami pong nananalo sa lucky numbers natin. Kaya nga po tumatagal na po tayo, dalawang taon na po tayo nagbibigay ng mga lucky numbers at ginagaya tayo. At syempre po mga kalaki, dumadami na ang followers natin dahil po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Kaya ito po ngayon pong hapon po mga kalaki, ngayong Ber months ng October twelve. At gusto ko po mga kalaki, sa mga hindi pa nananalo dyan, maranasan nyo ng manalo sa lucky numbers namin. At sa mga nangangailangan dyan mga kalaki, lahat naman tayo nangangailangan eh. Malay mo naman, sa babanggitin kong numero, eh swertehin ka. Kaya kunin mo na ang mga listahan mo mga kalaki, ilista mo na ang mga lucky numbers na babanggitin ko. At pwede niyo pong tayaan sa loob ng tatlong araw bago niyo po bitawan ang numero. Kaya halika na mga kalaki, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, ayan, tat, uh, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Okay? At bago ko po ibigay ang mga lucky numbers, syempre, iinom muna ako ng tubig. Mm. Okay mga kalaki, maraming maraming salamat po sa pag-aantay. Ito na po ang mga two digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang unang two digit lucky numbers mo ay number Number six at number twenty-seven. Ayan po ang una. At ang pangalawa po ay number five at number twelve. At ang pangatlo po ay number thirteen at number eight. Ayan po mga kalaki ang ating two digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number one seven eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa, number two nine three. At ang pangatlo, number six zero five. Ayan mga kalaki ha, kompleto na po ang two digit at three digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Ito na po ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number one nine two six. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number five three one seven. Ayan. At ang pangatlo po ay number eight two nine zero. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin na. Nabigay ko na pa ang two digit, three digit at four digits ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo pag inilaban nyo ha. Pwede po yan tayaan sa two D Lotto, sa S T L, sa National, sa Jueteng. Nako, pwede po mga kalaki yan na. Aming mga lucky numbers sa Pilipinas at abroad, pwede po yan. Okay? At bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa inyong lahat, dapat po, nako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na para makatanggap po kayo ng mga legit na lucky numbers araw-araw. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Kinukuha po yung picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, ginagamit yung pangalan namin, tsaka yung picture. Hindi po sasagot yung mga yan kasi mga fake po sila. Hanapin nyo po ako sa kanila. Ganito po ah, pag sasali kayo sa private consultation, pakita niyo yung mukha ko, dapat makakausap niyo muna ako sa video call bago kayo maniwala sa mga yan. Okay? Hindi po kayo sasagutin yan, one hundred percent kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin. Lagi niyo pong tatandaan, hanapin niyo po kami sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check. Ayan po, Arnold Parunquin na may blue check ha. Verified po tayo ni Meta, may blue check tayo. At syempre po mga kalaki na may followers na four hundred ninety-five thousand followers, legit yan tayo yan. At meron po tayong Red Parunquin naman na account na merong four hundred ten thousand followers. Lagi niyo po i-check ang followers. four hundred ten thousand followers yung isa natin na Red Parunquin. At meron tayong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian. Alam niyo naman na yan, di ba? At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad yan sa messenger niyo. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo, bibigyan kita ng mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit na tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki pag sumali ka, okay? At tandaan niyo po mga kalaki ha, dapat po sa mga interesado dyan, makakausap niyo muna ako. Message na po kayo sa messenger ko, makakausap niyo muna ako bago kayo sumali para legit na legit na kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At sa mga sasali po sa private consultation natin ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. O di ba? Baka nandito ang swerte mo mga kalaki pag na-code ko ang birth month at birth year mo. Araw-araw po may mga nananalo po rito sa mga lucky numbers natin at nakapost po yan sa Facebook natin. Baka ikaw na ang susunod kapag sumali ka sa amin sa private consultation. Ano pang hinihintay mo? Subukan mo. Ang galing namin sa mga lucky numbers. At ito na po mga kalaki, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. five digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Kunin mo na ang iyong listahan. Ilista mo na. Number Number sixteen, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-one, at number thirty-six. At ito pa po ang isa, number ten, number twenty-three, number twenty-eight, number eight, at number nineteen. Ayan po mga kalaki ha. Kompleto na po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. At ito na po ang six-digit lucky numbers Lotto Pilipinas at abroad. Pwede po ito, kunin mo na. Number, pwede po ito sa six forty-two, six forty-nine, six forty-five, six fifty-five at six fifty-eight. Pwede po ito. Ito na po ang unang six-digit lucky numbers. Number forty, number twenty-six, number ten, number fifteen, number twenty-one at number eighteen. At ito pa po ang isa. Number eleven, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-six, number forty-one, at number two. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Ayan, shout out time na po tayo. Shout out po tayo kay, kay Ma'am Joyce, Ma'am Joyce Legaspi. Ma'am Joyce Legaspi po ng Lipa, Batangas. Shout out po sa mga taga Batangas dyan sa Lipa. Shout out po. Maraming maraming salamat po. Maganda po dyan sa Lipa, Batangas. Napakalinis. Okay? Hello, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa mga followers natin na nanonood. Humingi po sila ng two-digit lucky number sa wedding at ng six forty-two. Bibigyan ko po kayo. At syempre po mga kalaki sa ating mga uh, lucky followers naman po dyan sa may, ano to, sa may La Trinidad, Benguet. Hello po sa inyo sa ating mga jeep, uh, jeepney driver dyan. Hello, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok nyo po sa amin. Ha. Maraming salamat po. Nako, humihingi po sila Kuya Empoy ng two-digit lucky numbers at ng six-digit lucky numbers. Padadalang ko rin po kayo agad-agad. Okay, sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart at dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!